Ayan mga ka-fishing hunting, set up na tayo. Dito tayo pumwesto sa kubo ni Obet. Paalam tayo. Ay, puputokan natin. Medyo mababaw mga ka-fishing hunting. Tingnan natin kung hindi babaw ng ustibala natin. Inatatanaw na ako na ano, na pwede na pero hindi gano'ng kalakihan. Tsatsagaan na natin to. Eh, pamumutukan natin mga ka-fishing hunting. Yan. Ayun. Nasa loob tayo ng kubo ni Obet. Malinaw ang tubig mga ka-fishing hunting. Tansya ko mga dalawang dangkal tubig eh. Ayan. Napakalinaw. Kaya kita-kita natin yung isda. Magandang araw mga ka-fishing hunting. Matagal tayong hindi nagkita-kita. Medyo naging busy tayo nitong mga nakakaraan. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi. At samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing airgun. Airgun po kasi ang dala natin ngayon. Susubok tayong mamutok. Nandito na nga po pala tayo sa loob ng kubo kung saan tayo unang pupwesto. Paalam nga po pala tayo dito kay Obet, yung may-ari ng kubo. Bali, ayan po yung puputukan natin, yung nasa paligid natin. Medyo malinaw ang tubig at medyo mababaw, mga tansya ko, mga nasa dalawang dangkal lang. Sana ba yung paglabas po natin na ito ngayong araw na to, eh, pagkalooban tayo ng makahuli ng pang-ulam. Kahit na hindi napakarami, yung sapat lang po na pang-ulam, okay na sa atin. At sa tagal naman natin hindi ho namutok, wala tayong alam na sure na mapupwestuhan na huhuli tayo. Kaya mangyayari sa atin ito kung ano, libot-libot tayo kung saan tayo mapupwesto. Titingnan natin kung tayo pagkakalooban na makahuli. Ayan mga ka-fishing hunting, yung pwesto natin eh medyo nakakatakot din. Di tayo basta-basta pwedeng tumapak to sa sahig, kailangan do sa mga pamakuan kasi baka lumusot tayo. Ayan, naka-set up na po tayo. Bali nag-ani-aninaw na tayo rito.
Ayan, paano mga ka-fishing hunting? Antay muna tayo. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan. Isip tayo ng konti para makita nyo. Yan. Tali na tayo. Yan mga ka-fishing hunting. Hindi ganong kalakihan pero tunay naman. Makakadagdag pang ulam na rin to. Unang isda natin to mga ka-fishing hunting. Marunong pa pala tayong mamaril. Kaya natin mga ka-fishing hunting, medyo malapad to. Ano, tinamaan natin. Yun, tinamaan natin. Yun. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun. Matali tayo ng malapad-lapad mga ka-fishing hunting. At tiyempo tayo ng malapad mga ka-fishing hunting. Tsaga-tsaga muna tayo rito. Yan mga ka-fishing hunting, may parating na dalag. Wala. Ayun mga ka-fishing hunting, yung dalag. Ayan. Sana madali natin. Ayan. Alanganin yung pwesto natin mga ka-fishing hunting. Sana nakikita nyo mabuti dito sa camera natin. Ayun yung dalag oh. Ayun. Ayan. Mahirap yung pwesto natin eh.
Ako, mukhang hindi lalapit ah. Putukan na natin to mga ka-fishing hunting. Hindi lalapit. Adali kaya natin. Kaso mga ka-fishing hunting, may tumutugtog dito. Hindi kaya tayo makaka-copyright nito. Ako, patay tayo dyan. Bala natin. Oh, sumabit ang bala natin. Gaano kaya kalalim to? Hindi natin nadali dalag. Oh, umalis. Yung tinamaan natin, dalawa pa yata. Yan. Dalawa nga mga ka-fishing hunting. Dalawa yung tinamaan natin. Yan oh.
Isang tunay at isang arroyo. O, yan. Nadali natin. Ayan mga fishing hunting. Sulit yung putok natin ito. Eh, dalawa kagad ang nadali natin. Ah. So nagka buhol-buhol yung tali natin. Lalagutin na lang natin to mga fishing hunting. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Sana hindi sumabit yung bala. Naglusong na tayo. Yung tatlong bala natin nakasabit. Ayan. Kapit tayo para makita nyo. Ayan. Yan, tunay. Yun lang ang hirap ng bala natin. Napakahilig sumabit. Ano ba naman itong bala ko na ito? Yan ang mga kapising ating huli natin. Tunay. Kaso yung bala natin ayaw matanggal ang bala natin. Sabit. Huh. Buti na natin yung huli. Oh, hindi rin maabot yung huli natin. Ayan mga kapising natin. Ayan, nakikita nyo ba? Mamaya na lang uli ko kukunin to. Eh, pati yung isda hindi natin mahatak eh. Palupot na yata. Tingnan natin.
Ayan, nakuha natin yung isda. Yung bala hindi natin nakuha mga ka-fishing hunting. Kaso nakapalupot pa rin doon. Eh, mga ka-fishing hunting, lumipat tayo ng pwesto. Tingnan natin kung madadagdagan pa yung huli natin dito. Ayun, doon tayo galing sa kubo na yun. Tingnan natin kung madadagdagan dito yung huli natin. Yun. Tama kagad tayo mga ka-fishing natin. Lipat natin. Ayan, hindi natin alam to kung tunay o arroyo. Arroyo mga ka-fishing natin. Pero malaki naman. Pwede na to. Pandagdag sa huli natin. At may kasama pang suso.
Ayaw lumapit, mga ka-fishing hunting. Ay, sa ibaba kasi tayo. Tinamaan kaya natin to. Ayaw mga magsilapit, mga ka-fishing hunting. Natatanaw kagad tayo. Yun, tinamaan natin. Maganda sana rito kung may kang hagdan. Kitang-kita mo silang lahat, mga ka-fishing hunting. Ayo, ano kaya ito nadali natin ito? Tunay o arroyo? Ay, sumabit na naman sa damo, mga ka-fishing hunting. Ayan, kadali tayo ng isang malaki-laki na naman, mga ka-fishing hunting. Mga ka-fishing hunting, tapos na tayong mamutok. Medyo tanghali na rin, mga mag-alas 11 na rin. Pinagpala naman tayo ngayong araw na to. Kapag uuwi na tayo ng pang-ulam. Sa bahay ko na lang po uli pakikita yung huli natin. Ibubuhos ko na sa lababo at nang makita nyo mabuti. Pinagkaloob sa atin na maiuwi. Karoon tayo ng pang-ulam. Ayan, mga ka-fishing hunting. Salamat sa biyayang ipinagkaloob sa atin itong araw na to. Ayan. May ilang araw yung nasalita yung nahuli. Ayan. Sulit naman yung araw natin. Ayan. Salamat sa biyayang pinagkaloob nitong araw na to, mga ka-fishing hunting.